Sumentro ang pulong nina Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr. at United States Vice President Kamala Harris sa usapin hinggil sa sitwasyon sa West Philippine Sea. Nagkasundo naman ang Pilipinas at Amerika na palakasin ang kanilang alyansa. Si Alan Francisco sa detalye. Rise and Shine, Alan.
We had a meeting with Vice President Kamala Harris before the beginning of the APEC conference. And we just generally chatted about
Iyan ang kumpirmasyon ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Jr.
what our assessment
kaugnay ng naging pagpupulong nila ni United States Vice President Kamala Harris bago ang pagsisimula ng APEC Conference. Ayon kay Pangulong Marcos, ang kanilang pag-uusap ni Vice President Harris ay sumentro sa assessment ng Pilipinas sa sitwasyon sa West Philippine Sea, lalo't ang bansa ay patuloy lang sa pagsusulong ng mga hakbang para mapanatili ang kapayapaan sa rehiyon. Nabanggit din ni President Marcos na makikipag-usap din siya kay Chinese President Xi Jinping para talakayin ang mga hakbang upang maiwasan ang paglala ng tensyon sa West Philippine Sea.
and we tried to discuss some of the ways forward. And I think that generally speaking, especially after my meeting with President Xi, which I'm going to have sometime today, after that we'll put together the ways forward.
Binigyang diin ni President Marcos na ang Pilipinas ay pinananatili ang kapayapaan sa rehiyon sa tulong ng Philippine Coast Guard, Philippine Military at ng buong gobyerno. Sabi ng Pangulo, kukunin niya ang pananaw ni President Xi sa kanilang pagpupulong at tatalakayin kung ano ang maaaring gawin.
Again, we will get the view of the Chinese president on what we can do to bring down the temperature, to not escalate the situation in the West Philippine Sea. And we will put all of these together so as we'll be able to strategize for the near future on what the Philippines' role will be, or what is the proper Philippines role in the West Philippine Sea.
Sa pulong ni President Marcos kay VP Harris, binigyang diin ng dalawa ang pagpapalakas ng alyansa ng Pilipinas at Estados Unidos. Kasama rin ang pagtataguyod sa international rules at norms, kasama na ang sa South China Sea. Ang pagpupulong nina Pangulong Marcos at Harris nitong Miyerkules ay ang ikalima na nilang meeting. Una na silang nagkita nang bumisita sa Maynila si Harris noong Nobyembre ng 2022. Nagkita rin sila sa Naval Observatory noong Mayo ng 2023. Nagkaroon ng bilateral meeting sa East Asia Summit sa Jakarta noong Setyembre ng 2023 at ang trilateral meeting kasama si Japan Prime Minister Kishida sa Jakarta pa rin noong Setyembre ng taong ito. Samantala, lumahok naman ngayong araw si Pangulong Marcos sa family photo kasama ang kanyang mga kapwa economic leaders sa APEC Summit. Lumahok din ang Pangulo sa informal dialogue kung saan pinag-usapan ang sustainability, climate at just energy transition na nakaangkla sa tema ngayong taon na Creating a Resilient and Sustainable Future for All.
Mula rito sa San Francisco, California, Alan Francisco para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.